Hi guys! Welcome back sa aking channel. Ayan, so ayan guys. So, ipakita ko sa inyo guys kung gaano sila ka-busy ngayon dito sa bahay. Ayan. So, nga, ngayon guys is December thirty-one ng hapon. Ayan. So, desperas ng two thousand twenty-one. Ayan. So, puntahan na natin sila guys. Pakita ko sa inyo.
Come on, sisters, let me feel ya. We gon' look up for so we a powerhouse. Turn us on, what we glowing, and nobody got it.
Chicken good.
Ayan. Pahabol ng order guys.
Bayad ako nagdagos na, na lamian siya ko dalan simbahon ba.
Full na kasi sila. Ayan. Yun yung ano, lunch. Ay, lunch. Break lunch yan. Kasi breakfast at saka ano nila.
May sa lang good. Grabe po na siya.
Ayan. Pakita ko sa inyo guys.
At naluto mo mo na.
Ayan.
Ay tatan bayad ako mandya, mandina ko ikan. Anja bayadak.
So, ayan guys. So, yun yung pinagbisihan nila ngayon.
Bayadak din.
Magbisaya lang ta.
Ang kami pa na.
Mo nilang gibisihan karon guys.
two fifty no?
Business nilang mami. Ayan. Ayan. Order para New Year. Ito yung oven nila. Ano, anong nakalagay dito, may? Ano? Tangway?
Tangway. Mm-mm.
Tangway ang nadra. Diri kini tangway mo na Ilocanos best ano? <laughs> Kakanin.
Kakanin.
Yan, kakanin. Ayan, dalawa yung kuan. Ayan.
Ginamit ko gani pati babasit na.
Sa kusina. Unsa gitak ang diri? Wala. Wala pa kutsinta siguro. Hello vlog. <laughs> Welcome to my guys. Eh, wala pa man dai. Dari luto ng litson.
Ano ba?
Siya, siya pila dito video kay luto na daw.
Gi gipabug gipabugnaw ba?
Ayan. Masarap yan.
Sa mga A B C B N?
Ay, may puhunan.
G M A. Ay, mo lang.
<laughs>
No, yung kwarta mo.
Na, dire.
Tikoy roll. Ayan, mga kuan yan. Mga order for mamaya New Year, alas dose. Ipakita ni Daddy. Ayan! Patay ka! <laughs> Natuhog ka. Ay, dito pala yung mga bulaklak. Ayan, ganda eh, di ba?
Saan na di? Tang, ta, ano? Paklay. Ayan, nagluto si Daddy ng tak paklay. Pang-ulam. Ah, Natalia, paklay guys. So mamaya, pag maset na nila yung for deliver sa inyo ulit. Ayan. The making. The making of orders. Raba daw ni si Kuy Kuy na mo. Hmm.
Kay, kay.
Mana si Tia? Oh, mana si Tia?
Kay, kay.
Playing sila dito sa loob. Hi, say hi to my vlog. Ayan. Preparing. Nag-prepare na para sa ice spaghetti. Para sa New Year. Ayan.
Alas kwatro na gabi?
Update, update. Nanay, kuha mi. Wala pa. Marami pa yan with corresponding names. Ayan, update guys. Happy New Year to everyone. Ulan guys, hindi pa luto yung lechon ni Daddy. Happy New Year guys. More blessings sa twenty twenty-one. Good health. Abundance of money. At sana mawala na yung virus guys.
Begin.
Mm-hmm. Ah, ganyan. Uy, uy, matusok na! Hello guys! Happy New Year guys! Magtuhog mi, mag, mag-barbecue mi.
Pero to arong barbecue ah. Tita, mag-hotdog pa ta?
Oo.
Kono ko hotdog.
Eh, ayun lang, di ka mag... Anya na lang ng hotdog.
Ay!
Dali ra man ang hotdog, di. Anya na ng hotdog. Di, ayaw ka apil, makahadlok ang kawayan, ay.
Si tita na manggod. Sara.
Luto na ang lechon. Hoy! Giakyatan ni Gwen!
Koy koy ang
Patuod-tuod lang gud sa mo dira. Unsa man mo nga?
Nahimo namang negra.
Sana og sayo na sa nang kuan kiskisan mo na.
Senyor man ang naglechon ko.
Ay, makita.
Happy New Year! Thank you, Lord.
Yes.
Thank you, thank you, Lord. Kalain na sa tuig.
Mm.
twenty twenty-one.
Matumba nakakuha naman na. Hey. Wow! Happy New Year!
Happy New Year!
Ayan. Happy, happy. Okay. Ayan, mana mong handa.
Ako itong litson, be. Kuha ko itong litson.
Ah, grabe po.
Kalo, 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 kalo.
Nami Coke, sponsor joke. Macaroni, nangka. Queso de bola. Grapes. Butong.
Well, lantawa diha.
And ispag.
Murag nagamit naman siguro.
Ayan, ispag.
Dali mo.
Naman ay ice. Dito di ka, macaroni lang ka. Di ni mo feel.
Ay, <laughs> Biko. Ayan, Happy New Year!
Ding, ay gunit sa ero ding. Ayaw ding.
Tang kami dati ng tayo.
Ha? Ano ka?
Wala, ni uli. Ah,
Happy New Year!
Happy New Year!
Duterte. Ah. Sos, patay kay naapil ang panit sa baboy. Ano?
<laughs>
Sos.
Ayan guys, tapos na kaming kumain. Ayan, marami pang natira. Ayan. Yun lamang guys. Thank you for watching. Bye-bye. Happy New Year!